Uh, this is Gabriel Gopo, no? Head ng M M D A Special Operations.
Ito, ilang beses na ito napasadahan. Ang dami. Ayun, pulasa na sila, oh.
Yan.
Paano mo nasabi, paano mo nasabi nga ako nagpa-parking dyan?
Dito sila bumibili.
Eh, bad driver ng Isimawa yan.
Pare, hindi ko sabi ikaw nagpapaparking.
Dito daw.
Napagsabihan na ito nung nakaraan.
Eh, ayaw matanggalin eh.
Yes, dito kami sa Kalayaan. Hindi po, ilang beses na rin kayo napagsabihan. Pag wala kami, babalik lang.
Ikaw na magsabi kasi na may kukunin lang doon. Eh, hatid niya sa main office, sa Pasig.
Sa amin lang kunin nyo. Sa tumana na lang. Sa amin na lang kunin nyo. Kung iba hindi. Ah. Ano yan, may ampere yan? Hindi naman tama yan.
Yung isang team doon na sa kabila, tumawid. Marami na doon uh, natitikitan. At ito, bago mahatak or maangklahan, dumating na may-ari. Matitikitan lang ito ng illegal parking. At hindi na matotow ang multa, dalawang libo. Tara, balik tayo doon sa unan. Ang oras ngayon ay uh, ten ng umaga. So ito nga, uh, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa kahaba ng uh, Kalayaan Avenue. At uh, sakop na yata ito ng uh, Taguig or Makati. Yun yata sa kabilang Taguig eh. Ito pa yung part ng Makati. Eh, maski ano man yan or sa lugar, eh talagang uh, lilinisin.
Mami, baka kayo pa yung Mami, madulas ka dyan. Basta bantayan nyo kami kung may kinukuha kami, ha? Kami, ha? Mami, sige. Sa gilid kaya, matamaan ka, ha?
Kaya naman palang itabi. Biglang uh, may nadaanan na yung mga tao. Tingnan naman natin doon sa baba.
Ano ba to?
Ah, labahan. Dito ikinula. Doon tayo galing. Nandito na tayo ngayon sa kabila. Malinis na. Ora may nadadaanan na yung mga tao dito. Malamang noong nandun pa tayo, kumilos na sila dito. Sana laging ganito. Hello, good morning.
Yeah, clear.
Oh, clear na? Sana laging ganito.
Oo, wala. Puro pasaway eh.
Ah, <laughs> oh, ayan. Shout out sa mga sumusunod. Ah, sumusunod sa ah, hindi naharangan itong uh, bangketa. Bye!
Bye, bye.
And good morning! Oh, yan yung mga instances na, yun nga sinasabi ko lagi, nakasanayan ng ating mga kababayan. Uh, it's about time kung gusto natin mabago yan. We have to, ano, no? We have to be consistent sa ating mga ginagawa para kahit papaano, yung nakasanayan na mali, mabago natin. Parang ano lang, para ka lang nag-gym, di ba? Pag nag-umpisa ka, nagbuhat, sumasakit ang iyong mga kasukasuan, sumasakit iyong mga muscles, sumasakit ang ating mga baby fats. Diba? So, after a few times, after a week, after a month, being consistent on working out, nawawala na yung sakit. So, it's the same thing sa ating mga lansangan, no? Sabi nga nila, masakit dahil kami po ay nahuhuli, natitikitan, ilang taon na namin ginagawa to. Sa umpisa, masakit po yan dahil syempre, mali yung ginagawa natin eh. Pero once na naitama na natin, magiging maginhawa lahat. Hindi lang po maginhawa para sa inyo dahil di na kayo mahuhuli, but also magiging maginhawa sa lahat ng gumagamit ng mga kalsada, lalong-lalo na po ang ating mga pedestrian.
Sa oras na eleven ng umaga, nandito tayo ngayon sa may kanton ng uh, Kalayaan Avenue sa kanitong uh, C five. Yan ang padiretso ng uh, Pasig or Boting. At uh, ito, lagi itong uh, mayroong nagwe-waiting dito or nami-make up ng mga pasahero. Katulad nito, may mga ano pa nga pala dito, mga U V X sa kabila ng ayan. Ito, oh. Oh, may nagbanggaan pa dito sa kakamadali ng taxi. Nandito rin tayo nung isang araw. Oh, ito na naman, nagbalikan na naman itong tarapal. Balikan natin itong mga U V X dito. At uh, chinecheck yung uh, mga dokumento.
Lalo na po yan, kung natin pinapayagang bumaba ang mga pasahero natin. Dapat sa tamang babaan at sakayan po.
Hingi sana akong tawad, sir eh.
Okay naman yung mga dokumento. Yun nga lang, dito sila sa maling lugar. Bata tanggal na yung uh, tarapal dito. Dala, binabalik lang ito. Andito tayo nung nakaraang araw eh.
Namin pinababa yan, sir. Oh, pinakababang ako ng isang araw.
Tapos, tapos nirolyo nyo lang po yan ngayon.
Nirolyo lang namin kasi.
Ginagawa nyong ano eh, pabalik-balik na lang.
Kasi pag alas singko, sir, nagsasara na kami. Akala nyo lang.
Kahapon, do, kahapon dumaan po ako ng alas tres din. Nandito po naka-extend. Meron po nakaupo dito. Tapos may taxi po nakaparada dyan.
Ilang beses ko na kayo pinagsabihin, bawal kayo mag-extend.
Eh, wala, sir. Sarado na kami, sir.
Diba?
Hindi naman kami nag-extend sir na ano sir. Binababa, hindi, binababa lang kasi namin konti lang sir.
Extension po to pag binaba.
Kasi para hindi lang masira yung ano namin.
Papanis po yung paninda namin.
Kasi ano naman sila sir eh, yung tawag to, take out naman sila, hindi naman sila nagpaparada talaga kumakain eh.
Pumaparada po,
Pinapalabas na namin.
Kaya nga, pumaparada, pero nag, ano
nakikita ko.
First time lang bumili.
lang sila, nagte-take out. Siyempre, pagka pumarada sila, take out, alis kagad sila. Hindi naman sila kagad namin nina ano.
Nabigyan ba kayo ng business permit dito?
May meron pa kami D T I.
Hindi, business permit. Iba po ang D T I, kahit sino po pwede mag-register.
Nilalakad, naglalakad po kami ng business permit. Hindi pa namin napapasa po ang D T I sa
Yan. Ilang taon na kayo nagnenegosyo dito na wala kayong business permit?
ano, sir? Na isang taon pa lang, sir.
Alam niyo po ba ang tamang paraan para magnegosyo? Ang D T I kahit sino pwede mag-online, mag-register. Pero dapat po may business permit.
Hmm.
Diba?
Nag-aano na rin po kami.
Technically, ikaw, tanggalin mo,
Sir, ako na lang sa magtatanggal yan, sir. Ako na lang magtatanggal.
Hindi, wag po, sir.
tanggalin mo.
Kami, kukunin namin yan, sir.
Oh, tigil daw. Kaya mo na, eh, naintindihan natin yan.
Nag-aanap buhay na kami,
Gus, gus.
Bawal is bawal. Oh, sige, sir.
sir, eh.
O, hindi ko kina-question ang hanap buhay nyo.
Kasi, eh, oo.
Kaya nga sabi ko sa inyo, ito, kung pinoproblema nyo naiinitan, i-adjust nyo, ipasok nyo dyan sa loob. Hindi po kayo po pwede mag-extend dito. Aminin nyo man o hindi, gusto nyo ba? Araw-araw, padala ko kayo ng litrato kung paano nyo ginagawang extension to at paano pumaparada ang mga taxi, ang jeep na kumakain, may upuan, lamesa kayo dyan.
Kaya nga, tinatanggal na ho namin, sir, eh.
Alam ko po ang katotohanan. Tinatanggal nyo pag walang customer. Tatanggalin nyo pag alam nyo parating na ang clearing operation. Bakit? Eh may tao dyan eh. Pag parating na kami, may clearing.
Anong po maganda namin gawin po para hindi na po kami mahuli?
Ito, ipasok nyo po yan kung problema nyo naiinitan. Huwag kayo i-extend dito para hindi mainitan. Kung hindi naman, kung problema nyo nainitan, ba't di kayo dito gumawa ng ano, takip? Para ulam lang ang natatakpan. Pero ito po, hindi po ako papayag dahil paulit-ulit. Pag meron kayong extension dyan, may lamesa kayo dito paghapon. Tupiin nyo na lang yung trapal.
Lagay na lang namin sa taas ng bubong, sir. Sir, tanggalin na usapan.
Uh, nilabag nyo ulit at naglagay kayo dyan, eh pwede na kayo makasuhan, ha?
Sige, sir.
Okay na po.
Wala problema, sir.
Tama na yan. Wala na po.
Yung iba siguro napapansin ko ang tinatanong, bakit kinukumpiska natin ang mga tolda, ang mga extension ng bubong, uh, at iba pang mga ano, uh, illegal obstruction sa bangketa, no? Sometimes kasi po binibigyan din natin ng kaunting konsiderasyon yan, lalo na pag yung mga lugar na pinupuntahan natin, unang beses pa lang natin na-ooperate. So, pinapakiusapan natin na tanggalin, huwag nang ibabalik dahil sa susunod pag bumalik po tayo, makukumpiska yan. So makikita natin na tulad po nito, itong ginawa nating pagkumpiska sa itong loading and uh, unloading bay ng Kalayaan Flyover, no, elevated uh, U-turn. Hindi na po ito pwedeng bigyan ng konsiderasyon kahit na sinasabi po na may-ari na first time lang niya nalaman dahil Alam naman po natin, paulit-ulit na po tayo nag-ooperate, paulit-ulit natin pinagsasabihan, ilang beses natin nakumpiskahan ng mga payong, et cetera, et cetera, no? Pero hindi po sila nakikinig. So, itong mga tolda na kinumpiska natin, it's because what we are trying to limit and alisin is yung maibalik nila. Kasi kung ito po ay hindi nila maibabalik, then there's no choice. Wala mo, wala mo sila magagawa. If pinayagan po natin ipasok ito, alam din naman natin sa ilang beses na operation natin, may kakulitan po itong mga to. Binabalik at binabalik lang. Kaya paliwanag ko nga sa kanila eh, nakarolyo ngayon dahil merong nagsabi sa inyo na may <laughs> operation. So, if mang mangyayari po, uh, alam nyo, nakakalungkot dahil pati ba naman ang pag-clearing operation, uh, merong mga iilang mga tao na sinasabi nga, tumitimbre ng ating operasyon. So, kung gusto natin ng pagbabago, I think it's about time na tigilan po natin itong mga maling gawain po ng ating mga tao.
Oh, ulit.
Yan, no, yung naka-illegal park lahat yan, harangin nyo. Uh, naka-illegal park, harangin nyo lahat, harangin nyo, tikitan nyo lahat yan, lahat yan.
Mm, sige. Ayun. Ayun.
Ginagawa kasing paradahan tong ano eh, itong tunnel dito sa tag-
Andito tayo ngayon sa tunnel nito. <laughs> Yung sa kaliwa, yan ang uh, C five. Ito naman likod ng pader na ito, yan ang uh, market-market. Matagal na itong nirereklamo dahil ginagawa itong parkingan. Katulad nito. Napaka-delikado kung halimbawa ang gagawin uh, parkingan nito. Hindi lang pala itong uh, close van, meron pa rin, di, madami pala. At uh, may mga motor pang naaabutan. May nakapagsabi pa sa akin dito, ito ay mga habal-habal, yung mga motor dito yung iba. Yung nga lang, yung habal-habal, hindi mo malalaman pagka walang pasahero. Tapos, ito yung uh, tunnel. Baling lang tayo dito, may bahay. Oh, ayan ang C five.
Ito kami na binigay sa amin, sir.
Opo.
Sa nabenta ng
Pero patatanggal ko pa rin po to. May kontrata kayo?
Wala naman, pero kami ang pinababantay dito.
Hindi po. Signage fee po to. Hindi po ito ang binayaran nyo. Business tax po to ng H D I Ventures. Hindi po kayo. Mali po to. Ginagamit. Kaano-ano nyo may-ari?
O yun, may hawak pala kay resolution namin, no? M M D A resolution authorizing M M D A and local government to clear the sidewalks, streets, avenue, alleys, bridge, parkways, and other public places in Metro Manila of all illegal structures and obstruction. Prohibiting the use of plazas, islands.
Kasama ba to, Dong? Kata, kasama ba to yung maliit?
Kahit di po kasama, batas namin po to. Nilagay po ito dito para malaman nyo. Prohibiting the use of plaza, island, waiting sheds, and roads.
Bantay ako dito.
Eh pero bawal na maglagay ng tindahan.
Bawal.
Oo.
Eh, wala naman ako sa tulay dyan. Dito rin ako tayo.
Ay sinabi sila. Kayo nagko-cause ng illegal parking doon, no? Kasi binibila kayo.
Sir, paano mo nasabi ako nakaparking dyan?
Ha?
Paano mo nasabi ako nakaparking dyan?
Sila po, hindi ikaw po ang parking dyan.
Paano mo nasabi?
Dito sila bumibili.
Paano mo nasabi nga ako nakaparking dyan? Eh, mag-deliver ng S M Aura yan.
Pare, hindi ko sabi ikaw nagpapaparking.
Dito daw, dito sa atin. Bakit daw dito tayo?
Saan dito?
Ito, itong lugar na to, bakit kayo may tindahan?
Oh, dito, sir.
Tawagan lang niyo itong may-ari.
Tawagan niya amo namin, sir.
Kayo lang mag-usap.
Baka...
Akin na po, akin na po number. Sino po ang amo nyo dyan?
Sir.
Ano, tawag?
Uh, this is Gabriel Gopo, no? Head ng M M D A Special Operations. Opo, nakuha ko yung number nyo dito sa vendor nyo na nandito sa likod ng advertising ano nyo, panel. Uh, sa C five. Ah, uh, sir, inauthorize nyo po ba itong vendor dito? Ah, uh, hindi kayo inauthorize maging vendor. Ah, uh, kung nadadaanan nyo yung ilalim nitong ano no, uh, tunnel, maraming mga trucks, motorcycles na ginagawang illegal parking because may tindahan dito, dito nagmimerienda, bumibili ng kung ano-ano. So it's be ano no, na ilang beses na na-call ang attention namin by the local government. So naabutan po namin, meron na pong tindahan dito.
Kaya hindi ko namin dito ito. Marami nakaparking dyan.
Hindi ko kayo gigibain ngayon, mag-uusap kayo dahil hindi niya pinayagan yung pagbebenta. Pinayagan kayo magbantay, pero hindi kayo pinayagan magbenta. Bakit? Lahat ng humihinto dyan, hindi lang naman kayo nagbebenta eh, pero ang problema, kayo ang nakafix. Yung ibang nagbebenta dito na vendor, pag tinda, alis. So pag kinumpiskaan namin yan, hindi na babalik yan eh. Ang problema sa inyo, nakafix kayo dito.
Hindi na nakikita ko, sir.
Pero sir, minsan, maghapon, binan, dalawang daan, tatlong daan. Ang amo lang, sir, tsaga-tsaga lang, sir, ba?
Pero kasi ang problema, ang, ang problema kasi dito, ang nagko-complain, local na, gobyerno.
Yung pagkain lang po.
Kasi sila, humihinto sila dyan, nagpapahinga, bibili, kakain, tapos minsan ah, kita nyo yan, ang kalat na ng gilid dahil dyan na tinatapon lahat ng kinain.
Kaya nga ako yung nag-uwalis dito
<coughs> Diba?
Siya nga naglinis dito eh.
umaga eh.
Apa, sir?
Okay, sige, thank you. Bigyan natin ng chance.
Minsan hindi nila maintindihan, but yun nga, pinaliwanag natin ng konti. Uh, binigay naman nila yung contact number ng boss nila. So may misunderstanding. Sabi nga nung boss is pinayagan nila na magkaroon ng bantay because of yun nga, uh, the rampant vandalism problem, no? Pag when it comes to mga billboards. So yung magbantay walang problema, pero yung magtitinda, doon tayo nagkaroon ng problema because yung ilalim ng underpass na yan, ginagawang hintuan, tambayan, dahil dyan bumibili yung mga humihinto ng mga truck, taxi, at yung iba po dyan ay nagiging terminal na ng habal-habal. So we've received several reports na hindi lang po illegal parking, but pag alis po ng mga sasakyan na naka-illegal park, napakadumi ng kalsada. Why? May mga tindahan, doon bumibili ng pagkain, doon bumibili ng pang-inom. Afterwards, wala namang proper disposal, tinatapon na lang po sa gilid ng kalsada. Which is, it's, it's very wrong, no? It narrows down sa disiplina pa rin eh. So, kinausap naman natin yung boss nila. Yun nga, may misunderstanding. So, dadating siya at ipapaliwanag na yun nga, hindi pinapayagan ng pagtitinda nung mag-asawa, yung vendor, yung illegal vending nila.
Ito at uh, meron nahatak na or hinahatak na sasakyan dahil uh, bukod dito nakatapat sa fire hydrant, sidewalk, at saka ito pa sa footbridge at dito talaga nakasiksik. Tingnan niyo yung allowance, oh. Dikit na dikit. Pinagkasya talaga. Pinagkasya dito sa gilid para may madaanan dito. Oo, oh, oh, ayan. Oh, dito na dadaan ang mga tao. Ah, mayroon pa palang babaan doon. Oh. Papasok. So ay ito ay hindi parkingan. Kaya mahahatak. Oh, okay naman yung uh, may-ari at uh, nagpagtulungan dahil uh, gipit ang tow truck at uh, siya na naglabas para may uh, connect dito sa tow truck. Sa oras na twelve noon, doon tayo galing sa kabila sa may uh, S M Aura. Ito ilang beses na ito napasadahan, ang dami. Ayun, pulasa na sila oh. Ito yung uh, C five uh, service road. So, ang maiiwan dito, yun ang mga hatak.
Halos lahat ng natanong ko kung bakit sila dito nagpa-park, iisa ang sagot, lahat kumakain dito sa mga tindahan. Yun nga lang, bawal na bawal mag-park dito dahil ito ay uh, service road ng uh, C five or kalsada. Itong dalawa na harang. Ah, tatlo pala. May mahahatak pala dito. Ano pala ito? Alphard. Itong mahahatak. Sa oras na twelve twenty ng hapon, so maliban dyan sa tow truck, sa kasama nating media, sa itong scoop, so wala nang naiwan dito mga sasakyan. Natikitan lahat, bukod lang doon sa isa, yung uh, Alphard, nahatak.
Ayan, so siguro pinagtataka ng iba bakit ang service road, no? Ino-operate natin, bakit ang service road ay uh, area that should not be obstructed or wala ba dapat illegal parking? Because ang service road, ginawa po yan uh, during the construction ng mga highways, ng mga major thoroughfares para magkaroon ng isang kalsada o isang daanan na kung saan it will serve as a ano no, decongesting mechanism para mabawasan ang volume ng sasakyan na dumadaan dyan po sa kahabaan ng major thoroughfare.
Sir, pakitanggal na niyan.
So ngayon, kung makikita natin na merong nakahambalang sa service road, it defies the purpose of decongesting the major thoroughfares during rush hours also. Pangalawa, ang service road ginawa po yan para madaanan ng mga sasakyan na papunta sa, let's say there is an intersection or let's say there is a, ano no, uh, an alternate. For example, tulad po nitong C five, kahabaan ng C five, itong service, service road na ito, ginawa po ito para yung mga motoristang nais pumunta o kumanan, let's say, papuntang uh, Pateros, pwede silang dumaan dito sa loob ng service road para in right direction ang kanilang pagkanan. Kasi tulad po niyan, kung mapapansin natin, kung tayo po ay manggagaling sa uh, main artery ng ano no ng C five at bigla tayong kakanan towards Pateros, magkakaroon ng traffic jam dyan eh sa kalagitnaan ng itong elevated U-turn slot. So, the proper way, kung kayo po ay kakanan, kung kayo po ay northbound papuntang Pateros, imbis na dumaan po kayo sa main C five, dapat po pumasok kayo sa service road para dyan po kayo kumanan.
Sa oras na twelve forty-five ng hapon, nandito ngayon ang team sa may kahabaan ng uh, J P Rizal at sakop pa rin ng Taguig City. At ito may hinahatak na hanggang doon.
Sa unahan ng uh, hinahatak na yan, ito merong uh, red plate at uh, unattended at mahahatak ito. Ang oras ngayon ay uh, one P M At ito, nahatak na itong uh, red plate dito. Okay, tara, diretso tayo. Ang oras ngayon ay one twenty ng hapon at iyan ang uh, Guadalupe Bridge. Ito yung uh, ferry. <laughs> Babiyahe na oh. Meron kasi nga matitikitan dito. Mahahatak na yata. Last na tow truck na lang ito.